Ay pa rin gumana ng barena. Wala pa rin kuryente. Kaya matutulog muna mga construction boy. Good morning mga kasosyo. Magandang araw. At ngayong araw na to special dahil yung mga ginawa nating mga cabinet nung nakaraang vlog, nakaraang araw, ay dadalhin na natin sa dadalhin na natin sa mias, sa World Trade Center ngayon. So buhatan-buhatan na naman tong buong araw. Samahan nyo kami kasi mamaya pag-usapan natin yung importansya nung pag, kung may negosyo ka, yung pagsali sa mga business events katulad ng mias. Tulad namin, ang, yung isang mga klase ng negosyo namin eh related sa mga kotse, sa car industry. Kaya itong mias, hindi namin pinapalagpas to. Dapat lagi kaming kasali rito kasi tinuturing to na pinakamalaking automotive event dito sa Pilipinas. So kahit anong mangyari, hindi namin pwedeng palagpasin yung event na to na hindi kami kasali. At mamaya pag-usapan natin para pag ikaw sa negosyo mo, sumali ka rin sa mga ganitong event, mga may mga pa-booth, ganun. Eh, bibigyan kita ng mga konting tips sa experience namin sa pagsali sa mga ganito. Ayos ka, sosyo? Pero bago yan, ikarga muna natin sa Transportify yung mga gamit namin for mias. Tara, let's go! Ayan, nag-empake na sila. So yun po no, mga kasosyo, nandito na tayo sa World Trade Center. At magse-set up na tayo dito ng booth. Ayan, kinakarga na, papasok yung mga gamit natin. Ito pa, naiwan pa yung iba. Yung iba, nandun na sa loob. Papasok tayo sa loob ng booth. Nakapagpa-register na rin tayo, officially. Pasok na tayo sa mias. Si Boss Alvin. <laughs> Ayan yung booth natin. Yun oh. Ito ang booth ng cargo. Iyan oh. Iyan oh.
Yo, what's up?
Oh, mga kasama natin oh. <laughs> So ito na yung booth natin. Tan tan tan. So dalawa kinuha natin booth ngayon dahil mas malupit tayo ngayon. So set up, set up muna. Yung set up muna tayo, ilaw. Yung iba pang kulang. Unti-unti mabubuo rin yan. So araw pa ng construction dito eh. Sa maraming gumagawa. Yung mga nagpipintura pa. Yan, marami pa. Busy-busy pa lahat.
Lights and sounds. Bukas maliwanag na maliwanag dyan. Pero hindi pa tayo doon kasi mga malalaking booth pa dyan eh. Doon pa tayo sa kabila. Pa tayo ron. Doon kasi yung mga paradahan ng mga kotse na malulupit. Wala pa tayong kotseng malupit eh. Gagawin pa lang. So tanghalian na dito mga kasosyo. Kain-kain muna. Nagbabaan na yung mga kasama natin eh. At napakahirap ng parking dito sa Maynila talaga. Kaya andito pa tayo. Pero importante, nakapark na rin tayo at kakain na tayo ng tanghalian. Let's eat! Gutom na mga Carco boys. <laughs> Kain muna kami. Boss Alvin, busog ba? Busog na po. Yun oh. What's up, sir? <laughs> Balik trabaho na ulit. Nakakain na. Kailangan patapusin to, marami pang trabaho. Pupunuin pa natin ng display yan. Kakabit na yung kalahati, pero may kalahati pa ang ilalagay. Manila Auto Show, yan yung ibig sabihin ng MIAS. Pinakamalaking car show sa buong Pilipinas. Ah, pag pumunta kayo dito mga kasosyo, meron dito yan display ng mga latest na kotse, mga truck, merong ano ba to? Merong stunt show. Ayan, may mga exhibition, kotse, at mga vintage cars meron din. Pwede rin kayo mag-test drive ng kotse dito kung bibili kayo ng kotse. At yung maraming mga car groups natin, dito rin magsiset up, set up yung mga car clubs, mga grupo, mga malulupit na mali, mahilig sa kotse. Nandito lahat yan sa Mamias. Ay pa rin gumana ng barena. Wala pa rin kuryente eh. Kaya matutulog muna mga construction boy. Power nap. Kita tayo mamaya pag may kuryente na. Yun o, may ilaw na mga kasosyo kaya tuloy-tuloy na yung trabaho. Lalagay na natin yung mga display. Let's go! So ito ang una namin produkto sa cargo, mga t-shirt at tungkol sa mga kotse. At ngayon, didikit na natin to dyan sa pinaka-boot natin.
Ayos, boss!
Ayos na ayos, ready na.
So yun mga kasosyo, tapos na yung booth natin at finalizing na lang ng ibang mga design. Gabi na rin dito sa World Trade Center. Bukas, day one na ng M I A S at magkikita-kita na tayo. At gaya nung nabanggit ko kanina na katulad nung kung may negosyo ka nga, hindi maiwasan na, makasa- na sumali ka sa mga exhibit na katulad na itong M I A S. Kung anong industry mo, kailangan mag-participate kasi pag-participate ka doon kasi doon mo rin mamimit yung ibang mga katulad mo ng negosyo at saka yung mga pwede mo mak- maka-collaborate sa mga future deals mo. Basta importante na hindi ka mamuhay mag-isa. I mean, yung negosyo mo hindi mamuhay mag-isa. Maganda yan, may ibang mga kakilala, mga kasabayan mo lang din sa industriya. At maganda rin na sumasali sa mga exhibit kasi dito matetesting mo yung market mo, yung produkto mo, matetesting mo sa actual na customer kasi yung mga pupunta rito, yung mga interesado rin. Katulad namin dito sa cargo, it doesn't matter kung wala kami sa mall. Ang importante, may chance kaming lumabas sa real world at, ma- at makasalamuha namin yung mga customer ng face-to-face kasi mas natututo kami sa kanila ng harapan. Yung mga feedback nila mahalaga. Kaya ikaw kasosyo, sa negosyo mo, sikapin mo na lumabas ka rin paminsan-minsan, kahit twice a year, sumali ka sa mga exhibit para ma-expose ka at makilala mo rin yung ibang mga negosyante. Okay, yan muna ngayon mga kasosyo at magliligpit na kami. Boss, ayos na kayo dyan, boss?
Isa, isa.
Ayos na, ready na bukas, boss? <laughs> Boss Jet, invite mo naman yung mga kaibigan natin.
Ah, mga tropa natin, mga mahilig sa kotse tsaka sa babae, punta kayo dito. <laughs> Hindi, joke lang. Este, joke lang. Punta kayo dito, dalawin nyo naman kami. Mga lalo na yung mga sumuporta sa amin mula noon.
You know. So, kita-kita lang tayo bukas mga kasosyo, ha. Uh, papaalam na kami sa inyo, ha. Bye! On the way na kami pa uwi mga kasosyo. At uh, huwag kakalimutan na April four to seven. Kita-kits tayo sa M I A S World Trade Center. Ito yung details. Puntahan nyo kami dyan para magkatagpo-tagpo tayo. ten A M to ten P M Mula Thursday hanggang Linggo.